Hi guys, good morning. Ayan, so ngayon po ay alas 8 ng umaga. Magpapakain na tayo. Papakainin natin sila. At tapos na po yung ating pagpupurga. Successful po dahil naubos nila yung mga tubig na iniligay natin kahapon. Ayan, so ito, pakainin muna natin sila. Ayan guys. Good morning! Good morning, my chickens! Good morning, chickens! Ayan, sara muna natin. Ito lalagyan ko pa ng siguro spring para bumalik yung pinto or ano. Basta kailangan siya nakasara lagi. Ayan. Ayan. Kukunin muna natin yung mga itlog at may mga itlog. Ayan, ito nga palang purga natin kahapon guys. Ayan oh. Nag-refill pa ako ng dalawang sachet uli kahapon. So naubos natin yung 6 na sachet. So ayan, na-consume po nila lahat. Ayun oh. Tuyong-tuyo yung painuman natin. Ibig sabihin ay nainom po nila lahat yung ginawa natin pamurga kahapon. Yan ito. Ayan. Pwede pa kaya ito? Kasi kahapon ko lang naman napurga eh. Ayan. Pero, tingnan natin. Doon sila nangingitlog kung saan sila nagkukumpulan eh. Pero ano, lalagyan naman natin yan ng paitlogan talaga. Hindi naman natin na pababayaan na ganyan lang. Maglalagay tayo ng paitlogan yan and hapunan. Yan sila guys oh. Gutom na gutom na. Ang maganda sa Dekalb Brown guys oh, kahit gutom na sila kasi kahapon maghapon hindi sila kumain, hindi nila kinakain yung itlog nila. Yan isang magandang nakita kong katangian ng Dekalb Brown. Hindi sila nangangain ng itlog. Yung Rhode Island ko kasi, yung iba dyan nangangain ng itlog. Kahit yung itlog ng iba ay kinakain nila, kaya minsan wala akong inaabot. Pagka salapag lang sila ano, ng itlog na ganyan. Kaya so papakainin muna natin guys. Yan, magbabacterial flushing tayo. Para sigurado kasi yung amoxicillin naman, ang withdrawal period niya ay 3 days lang naman. So 3 days after matapos yung kanilang pag-antibiotic, 3 days din kasi yung gagawin natin amoxicillin sa painuman nila, 3 days yun, diretso. And then after nun, 3 days bago natin uli mapakinabangan yung kanilang mga itlog. Yun po yung withdrawal period. So yun pong gagawin natin. Yung pangpurga naman ay 3 days lang din ang withdrawal period. Para kung sino man dyan na may tama, lahatan na natin gagamutin para lahat sila ay malinis pagkatapos po ng withdrawal period. Ayan. Para sure bull tayo at maganda ang kanilang kondisyon and mas marami po silang may itlog. Yun naman po yung sa aking style ko lang guys ha. Style ko lang naman yun. Kung hindi ko alam sa iba kung may iba kayong style. Pero yun po sa akin, after po ng pupurga, Bacterial flushing. Yan. Yan, papakainin ko muna sila at kahapon pa sila hindi kumakain, and then yun, lalagyan natin ng amoxicillin powder yung kanilang inumin. Ito. Nakalima na naman, oh. Kaya lang, hindi ko alam kung pwede kainin pa to. Kasi baka meron na tong ano, baka nasa sistema na nila yung ano, yung pamurga. O, ano kayo? Up. Wait lang. Wait lang, mamaya. Kakain kayo, kakain na. Ay guys, so magpapakain na tayo. Napagdesisyonan ko guys na ihalo na lang pala sa pagkain yung amoxicillin. Yan, para tingnan natin kung mas makukonsume nila lahat yung pagkain na may amoxicillin. Pagka mas maganda po ang consumption nila, ay sa pagkain na lang natin ihahalo yung amoxicillin. So ito po, ang amoxicillin na ginagamit natin ay yan, Amoxil V. Amoxil V. Amoxicillin po ito, amoxicillin citrate. Yan, so wala kasi akong makita pang murang layer feeds guys, pero maghahanap tayo ng murang layer feeds, yung pang siguro yung mga pang broiler. Pero ito nabili ko kasi is GMP4. GMP4 medyo mahal siya kasi 36 pesos po ang kilo niya. Ayan, GMP4 yung kulay pula. Ito lang muna gagamitin natin sa kanila. So sasamantalahin na natin to guys, na gutom na gutom na sila kasi kahapon nga isang araw natin hindi sila pinakain dahil pinurga natin. Ngayon, ang goal ko nga is sanayin sila sa wet feeding. Kasi dun sa poultry pinanggalingan nila ay naka-dry feeding po sila. Ngayon, para po magawa natin yung 50-50 ratio ng Madre de Agua at layer feeds, kailangan masanay sila sa wet feeding. So ito guys, wet feeding. Binasa natin yung GMP4, pero hindi naman basang-basa yan o buhaghag pa rin siya. Umpisa po yan para sa ating pagsasanay sa kanila na kumain po ng basa. Ayan. So ito ay hahalo natin ito. So naglagay tayo ng konting tubig guys. Ayan, konting tubig. I-dissolve natin ito dito sa konting tubig para mas humalo siya sa feeds na ibibigay natin. Ayan. Tatlong sachet po ang ilalagay ko. Kasi 2 kilo yung ano eh. Yung GMP4, 2 kilo yon. Okay guys, so itsura ng, yan po itsura ng ano, na amoxicillin, ayan oh. Puti. Para yung amoxicillin talaga guys na ano, sa pantao rin, di ba kulay puti rin yun. Pero nagiging ano siya, parang pink oh.
Yan, so ito ay gagawin natin for 3 days. Ang amoxicillin naman guys is pinaka-safe na antibiotic ito. Walang problema sa amoxicillin. And base nga sa pag-research ko, pag egg po sa itlog ay 3 days after. Pwede mo sila, ang withdrawal period ay 3 days after. Sa itlog ah. Pero pag slaughter yata, yung kakatayin mas matagal. Oy. Ayan. Ayan guys, oh. Ito siya, haluin na lang natin ang kamay. Total, kakamayin ko naman yung feeds. Hahaluin natin yung feeds eh. Mas maganda kasi yung hinahalo mo na sa tubig para mas humalo siya sa feeds kaysa yung powder natin siya ibubudbud doon. May mga parts po kasi na hindi na maikakalat yung ano eh, yung gamot. Ayan. Pag sa tubig kasi guys, sa tingin ko mas magastos din. One sachet kasi ito kada isang galon. So ito, tatlong sachet lang sa 2 kilo. And yun nga, mas ma-absorb nila yung ano, mas makakain nila lahat. Yan. So ito yung ating feeds. Ang technique ko dito guys, inuunti-unti ko. Ayan, kita niyo ba? Inuunti-unti ko siya. Halo. Ayan. And then, lagay uli. Pakalat, pakalat. Halo. Ito. Pag sila ay kumain ng wet feeding ngayon, madali na tayo makapag-i-introduce ng ano, ng Madre de Agua guys. Ang Madre de Agua kasi, hindi mo maihahalo yan yung chopped Madre de Agua. Mahirap pong ihalo yan sa dry na pakain. Pag wet kasi madali kasi humahalo siya sa feeds. Parang nagiging camouflage niya yung basang feeds. Ang akala ng manok ay feeds pa rin na kinakain nila. Kasi nababalutan ng feeds yung mga chopped Madre de Agua. Ayan.
Okay. Last na to. Totodo na natin. Yan. Halo. Ayan guys, ito ibibigyan na natin doon. Papakain na tayo. Ayan guys, let's feed the chicken. The chickens. <laughs> Ayan, mamaya papakita ko yung mga feeders natin. Pero ito, lalagyan ko muna. Ah, positive guys, positive. Kinakain, oh, kinakain guys. Okay, so alright. Positive tayo. Ayan. Gutom eh. Eh, ayan. Oh. Ito pa, sa gitna. Ayan. Ayos. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, oh. So, yan po yung binili natin mga feeders. Yan, para mapakain natin sila. Ang balaw kasi, pagka naka 50-50 ratio na sila, balak ko silang talagang ano, pakainin na marami talaga. Total, 50-50 ratio naman na may Madre de Agua. So, para ano, makakain sila marami at makapag-produce sila na mas maganda. Kaya yan pong feeders na binili ko. And then ito yung mga pahaba na yan. Ay, yung isa hindi ko na nalagyan, kinapos na. Yan po ay yung mga luma kong feeders sa sisiw. So yan, dinagdag na rin natin para marami silang pakainan. Pero ayan, oh, lahat naman po sila ay kumakain. Ayan.
So yan po ay may antibiotic nga, amoxicillin. So ito ano, sa feeds na lang natin ihalo guys. Positive, positive. Positive ang resulta. Mas maganda kasi ito talagang ano, nakukuha na kagad nila, unlike sa tubig kasi hindi naman nila kagad maiinom yan. Minsan na hindi pa nauubos. So yun, mas maganda talaga sa pakain na lang. Ano? Yan, biruin nyo kung pure commercial feeds pala, oh. Malakas din kasi ito 2 kilo guys eh, sa kanila. Parang kulang pa oh. O, kulang pa nga talaga yung 2 kilo. Talagang ano, kailangan natin ng Madre de Agua guys. Kung gusto talaga natin kumita ng maganda-ganda rito sa egg production natin, Madre de Agua talaga. Sa tingin ko naman ay magwo-work dahil 50-50 ratio naman ang gagawin natin. Nandoon pa rin ang layer feeds. And then bumili nga ako ng multivitamins pang enhancer nila. Kaya mamaya ipapakita ko sa inyo lahat. And i-discuss ko sa inyo yung ating plano kung paano natin mako-compute ang mga gastusin sa ating project na to. Kasi nga ito ay nakahiwalay po sa pangkalahatan guys. Ang puhunan po dito, mga gastos ay ihihiwalay natin sa mga ibang alaga natin para malaman natin kung tayo ba kikita o hindi. Yan, so mamaya pag-usapan natin yan. Pero ito, yan, pakita ko muna sa inyo. Yan. So far, so good naman. Lahat naman ay kumakain. Yan. Lahat naman ay kumakain. Ibig sabihin, walang may sakit. Kasi pagka merong hindi kumakain dyan at lulugmok-lugmok, ayun, may problema. Pero ito, so far so good. Lahat po sila ay kumakain. Ganyan natin yan. And ito nga, wet feeding na to guys, oh. Wet feeding, so hindi na tayo mahirapan. So kalaunan yan, tama-tama pagkatapos po ng kanilang bacterial flushing, ay sanay na sila sa wet feeding. So mga ilang araw lang ay pwede na natin silang turuan kumain ng Madre de Agua. Mabilis lang ang turnover talaga guys. Ito rin ang isang maganda. Ito rin po isang dahilan kung bakit talagang nag-push ako sa mga ganitong layers na talaga. Yan, layers na talaga. Although ito ay galing nga sa poultry, mga siguro mga ano na to eh, currently laying na talaga ito. Pero yun nga, itong bacterial flushing na ginagawa natin sa kayo pagpupurga, ito po ay magpapa-recondition sa kanila. So kung sila man po ay parang yung iba kasi dito medyo matanda na talaga, gawa kitang-kita naman sa palong.
Pero nakita ko naman eh, umiitlog pa naman. So yun. Ito reconditioning. Ang tawag dito reconditioning. Ano pa rin ito guys, magiging maganda pa rin ang production nito. Pagkatapos nitong ating ginagawang pagpupurga, ay pagpurga ay tapos na yung bacterial flushing. Yan, and then after nun ay vitamins naman. And then bobombahin natin sila sa pagkain. So yun. Magiging positive ako na magiging maganda pa rin ang performance na itong mga to. Yan. Kaya guys, so mamaya pag-usapan natin yung mga initial na nagastos natin dito. And then ipapakita ko sa inyo yung aking notebook na pagre-recordan ng mga gastusin. And then ibabangga natin sa mga benta ng itlog nila. So yun po ang game plan. Mamaya po ang ending natin ay bago po tayo mag-ending ay yun ipapakita ko sa inyo. Yan. Meron po tayong notebook. Ito po ang mga records ko ng mga breeding ng alaga natin, mga baboy, kambing. Dito natin ilalagay yung record para sa Dekalb Brown layers natin. Ngayon guys, ang nilagay ko dito is yung initial na gastos natin sa like sa pakain, sa feeds, sa waterer, yung mga automatic feeders natin, saka yung itong mga gamot na binili natin, wash out, vitamins. Yon, ito lang po yung ilalagay natin dito. Hindi na po natin isasama yung nagastos sa chicken coop kasi considered po as fixed capital yan. So, para hindi po tayo malito, dito po tayo magsisimula magkwenta. And then syempre po, yung pinagbilan po dun sa 60 pieces na hens, kasama po dito yon. Ayan. So ito po, ma-share ko lang po, ang initial po na gastos ko as of November 10, yan. Bumili po tayo initially ng 5 kilos ng GMP4 pang starting nila. Pero maghahanap po tayo ng mas murang layer feeds. Ayan. Yung po ay 175 pesos po yung 5 kilos sa I think 36 or 35 per kilo po. Ayan. And then yung waterer, 5 pirasong waterer, 475 po. Then bumili tayo ng 5 automatic feeders, 936 inabot. 10 sachet ng washout, 170. 6, 6 na sachet ng bastonero, yung pampurga, 96 pesos. Ito po yung washout. Ayan, ito po yung washout. And 2 kilograms ng multivitamins, probiotics, vitamins B12, at saka Amino acid. Yan. Meron din siyang electrolytes. Yan. Ito pong gagamitin natin pag suplemento sa kanila. 3 times a week ay magbibigay tayo niyan. And then, meron po tayong 10 pieces na amoxicillin. Yan, 10 pieces na amoxicillin na binili. Pero dadagdag ko pa to guys, kulang to. Kasi 6 sachet po tayo a day eh. 60 pieces kasi sila. Tatlong sachet sa umaga, and then tatlong sachet sa hapon. Sa pagkain nga po natin hinahalo. So ito po ay madaragdagan pa po ito. Pero ito, 10 pieces ay 280 na po kagad. Ayan. So, yung binayaran po natin sa hens, dun po sa mga hindi nakapanood or hindi nakasubaybay, 500 po, 500 pesos po ang isang Dekalb Brown hen na pagkakabili natin. Kumuha tayo ng 60, may dagdag na 60 na may dagdag na dalawa, bali 62 sila, 62 pieces. Yan po ay 30,000 lahat ang binayaran natin. Yan. So ilalagay din natin dito 30,000. So yun po. So madaragdagan po na madaragdagan yan. Lahat po ng bibilihin natin na related po sa ating Dekalb Brown layers ay i-record natin dito. Re-record natin dito. And then may separate po tayong listahan para naman po sa mapagbebentahan ng mga itlog nila. O, ito. Ito guys, yung nakolekta natin for today, 8 pieces. Kahapon po ay 8 pieces din ang nakuha ko. Lahat po na mapagbibilhan natin ng itlog ay i-record din natin. Pagbabanggain natin yan guys. Boom! <laughs> Yan, pagbabanggain natin yan para makita natin yung net income ng Dekalb Brown. Dekalb Brown. So, yun po. Para hindi tayo malito, ay hiniwalay ko sila sa mga ibang alaga natin. Yung gastos nila, yung recording nila, ay hiniwalay natin sa mga ibang alaga para makita natin yung mismong Dekalb Brown kung sila po ay kumikita o hindi. Ayan. So, yun po, yung pong mai-share ko sa inyo. Huwag po kayo mag-alala pagka nakabebenta na tayo ng mga itlog and naibabangga na natin, ipapakita ko lang po sa inyo yung net income para magkaroon po kayo ng idea doon po sa mga gusto mag-start. Ayan. May mic ba ako? Akala ko wala akong mic. Ang dami ko na nasabi. Ayan guys, so hanggang dito na lang. Yun lang po aking mai-share. So, looking good po. Ito nga, nangingitlog na. Then ito po ginagawa natin na pagpurga at saka pag, ano tawag to, bacterial flushing. Part po yan ng conditioning na ginagawa ko. Sa akin lang po, yun po ang aking style. After nyan, after po ng amoxicillin, 3 days po kasi ito.
Mag-start na po tayo magbigay ng vitamins. Ito po ay 3 times a week lang naman po. Ihahalo din po yan sa pwede sa inumin and pwede rin sa pakain. Pero since wet feeding tayo, sa pakain ko ihahalo yan para talagang mauubos nila. Ayan. So, hanggang dito na lang guys. So muli, maraming maraming salamat sa mga solid kabokals and sa mga silent viewers ko po. Maraming maraming salamat. And shoutout po kay Sir Victor from US California. And sa mga bago po sa channel ko, kung nagugustuhan po ang ating mga content, sana po mag-subscribe na kayo and then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Ayun guys, so bye-bye lang kayo ha. Ito talagang ido-document ko lahat po ng mga mangyayari sa ating Dekalb Brown Project. So kung kayo po'y interesado sa brown egg production, yan, tutok lang po kayo. And sabay-sabay po nating alamin kung talagang profitable po ang ganitong negosyo. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer nagsasabing sabay-sabay tayo mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!